It's time to listen.
Magandang araw po sa inyong lahat. Kumusta po kayo? Ngayon po sa ating Let's Talk Diabetes, ang pag-uusapan natin ay tungkol sa pag-monitor ng ating blood sugar o yung tinatawag nating self-monitoring of blood sugar. Ano po ba ang kahalagahan nito sa pagkontrol ng ating diabetes? Bago po tayo magpatuloy sa ating talakayan ngayong araw na ito, ako po si Ladian Florido, isa po akong diabetes nurse educator dito po sa Diabetes Philippines. Ano nga po ba ang kahalagahan ng monitoring ng blood sugar o yung tinatawag nating self-monitoring of blood glucose? Ito po ay napakahalaga sa atin sa pang-araw-araw na buhay ng taong may diabetes. Kailangan po kasi nilang malaman ang level ng asukal sa dugo. Dahil gusto po nating makita ang epekto ng ating mga iniinom na gamot, ang ating nutrisyon, physical activity, at saka tingnan po natin kung may epekto ba yung mga tinatawag nating stress pag po tayo ay nagkakaroon ng stress sa ating pamumuhay. So, kailangan po nating i-monitor ang ating blood sugar. Ngayon naman po, kailangan ninyo malaman kung ano ba yung tinatawag nating glycemic targets. Ang glycemic targets po ay dalawang klase. Yung pong bago kumain at pag tayo nakakain na. Bago po kumain, dapat ang ating blood sugar o level ng antas ng asukal sa dugo ay between 80 to 130 mg per deciliter. At kung kayo naman po ay nakakain na pagkaraan ng 2 oras, kailangan po hindi mataas sa 180 mg per deciliter. Ito po ang kailangan nating bantayan kasi doon po nangangahulugan na maganda ang epekto sa inyo ng gamot, ng inyong nutrisyon, at ng inyong physical activity. Ngayon naman po, kailan ba talaga dapat mag-check ng blood sugar? Depende po yan sa rekomendasyon ng inyong doktor, ng inyong diabetes educator, ng inyong nutritionist, dietitian. Depende rin po yan sa tagal ng inyong pagkakaroon ng diabetes, sa inyong edad, at kung kailangan pong i-check dahil hindi po bumababa o hindi tumataas ang inyong blood sugar. So marami pong dahilan o maraming pamamaraan kung kailan tayo dapat mag-check ng ating blood sugar. Ngayon pupuntahan naman po natin na ang pag-check ng ating blood sugar o yung pamamaraan kung papaano yung ating pagkuha ng antas ng asukal sa dugo. So, naihanda ko na po ang ating mga kagamitan. Meron po tayong tinatawag nating strips. Nasa canister po ito.
Ang ating glucose meter, ang ating lancing device, kasama po ang lancet, at may individual lancet po tayo na ito po ay hindi na kinakailangan gumamit ng lancing device. Huwag po natin kakalimutan ang ating alcohol, ang lalagyanan po natin ng sharp, at yung tapunan natin ng ating cotton na gagamitin mamaya. Ngayon, sisimulan na po natin ang pag-test ng ating blood sugar. Una po sa lahat, huwag natin kalilimutan ng maghugas ng kamay gamit po ang ating sabon at mas maganda sana po maligamgam na tubig kasi nakakatulong po yan upang maganda ang daloy ng ating dugo sa ating kamay. Kung wala naman po na pamamaraan na mahugasan nating kamay ng tubig at sabon, pero maglagay po tayo ng alcohol. Kailangan po hindi lang basta lalagyan ng alcohol na konti. Sana parang maghuhugas din tayo ng kamay. Sige po. Kanina po, naghugas na ako ng kamay, pero lalagyan ko na rin po ng alcohol yung aking kamay. At habang pong meron tayong ginagawang paghuhugas ng kamay, mangyari lang po na kailangan nating i-massage ang ating kamay para mas maganda po yung daloy ng dugo sa ating mga daliri. Ihanda na po natin ang ating lancing device para paggagamitin natin sa pagtutusok. Madali lang po ito. Twist lang po natin yung dulo at ilalagay na po natin ang lancet. Ganun lang po. Then tanggalin po natin yung dulo. At pag tinanggal na po ninyo ito, makikita na po napakaliit po ng ating karayom sa loob. Tapos ibalik na lang po natin ito. Kung mapapansin niyo po ang ating lancing device, meron po itong number. The smaller the number po, ibig sabihin po mababaw lang yung tusok. Pag po nilakihan niyo siya, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yung iba po may 9. Yung iba hanggang 7 lang. Pag po malaki yung number, ibig sabihin po malalim po yung tusok. Mas madami pong dugong lumalabas. Karaniwan po, pag nag-uumpisa tayo, dun po natin ilagay sa kalahati. Like for example, ito 7 lang. So ilagay lang po natin sa 3.5 or 4. Pag po lalaki, 4 or 5. Pag sa babae, 3 or 4 lang po. Kapag ito pong lancet ay napindot, ito pong green na ito, maaari nyo pong ikasa ulit. Yan. And then, test nyo lang po. Press. Yan. Kung naririnig po niyo yun. Ulitin po natin. Kasa. Para ito po yung pan-trigger natin para matusok kayo. Yan. So, nakahanda na po ang ating lancing device with the lancet inside. Ngayon naman po, ihahanda natin na yung ating meter at saka strips. Kukuha lang po tayo ng isang strip.
At ilalagay po natin siya sa ating meter. Ganito lang po, madali lang po siya. Kailangan pong may lumabas siya na icon. May nakalimutan po akong sabihin. Kapag kayo po ay kumuha na ng isang strip, mangyari lang pong parating sasarahan natin. Yan. So, nakahanda na po. Icon. Naghihintay na lang po tayo ng dugo. So, nakaready na po ba ako? Yes. Lagyan po ng konting alcohol yung bulak natin. Tapos, kanina po, sabi ko minasahe ko ng konti. Mamasahihin ko ulit with the alcohol. So, wag po kayo magtutusok ha pag yung inyong daliri ay basa pa ng alcohol kasi masakit po yon. Konting himas-himas, tuyo, and then, ayan po, tuyo na siya. So, ang aking pong daliri ay nakahanda na para tusukin. Kailangan po ang paghimas lang hanggang dito po sa gitli, yan, ng ating daliri. So, okay na po yung dugo na yon. Sa gilid lang po, bayaan po nating higupin. And then, hintayin po natin lumabas yung numero. Sekreto lang po. Ayan po ang aking blood sugar. Nakakain po ako ng tanghalian kanina lang po. Mga 1 hour after. Sabi po natin, i-test natin, dapat 2 hours. Ano? Ito po 1 hour pa lamang. So, sigurado po ako medyo bababa pa ng konti ito. Habang hinihintay po natin yung resulta ng ating blood sugar, kailangan i-press po ninyo kung saan tayo nagtusok para hindi po siya dumalo yung dugo, ano, kasi may dugo-dugo po siya, at para hindi po siya pumasa. So, ito po, wala na po. At ang susunod po, pwede po natin gamitin ito pagkuha ng ating strip para itapon po sa basurahan. At ito naman pong lancet na nasa loob, madali lang po, tanggalin din natin, twist. Itusok po dito sa ating pinagkuhaan kanina. And then, ito pong klase ng lancing device, may ejector po siya. Pwede natin i-eject.
Yan, wala na po. Then, balik lang natin. So, pagkatapos po natin, huwag kakalimutan ha, ibalik sa tamang pinagkuhaan natin ng ating mga gamit. Kung nasaan ang strip, ilalagay din po natin siya at yung ating mga meter na, yung ating meter na ginamit. Yan. So, yun po. Napakadali lang po, ano? So, again, paalala po sa atin, napakahalaga po ng pag-test ng ating blood sugar upang malaman natin ang epekto ng ating medications, ang nutrisyon, at physical activity. Ganun din po, pag tayo may nararamdamang hindi maganda, test your blood sugar. Mahalaga pong malaman natin kung ano ang antas ng ating asukal sa dugo. Muli po, this is Layden Florido, isa pong diabetes nurse educator. Maraming salamat po. Oops! May nakalimutan po ako. Kung sa pananaw po ninyo ay napakahalaga ng monitoring ng blood sugar, mangyari lang pong i-like, share, subscribe, and hit the notification bell for more updates on diabetes. Muli po, tara na! Stop Diabetes!